We will start our video here sa dulo, papunta doon sa dulo din. So, di na namin pupuntahan yung doon sa maraming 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 ilaw kasi yun nga yung Ferelli. So, ito naman is just a restaurant. Yeah, mga restaurants lang. Kainan. Hindi ko na rin siya pupuntahan. Pero dito tayo magsisimula. Ayan, rolling. We'll just keep it rolling. Rolling. Ayan. Naghahanap kayo ng accommodation near or in front of the beach. Ayan. Happy Bar. That's Happy Bar. So, Happy Bar. Of course, there. Ano to, baby? Bar lang siya eh.
May restaurant po kami.
Meron kayong ano?
Bar and restaurant po kami, ma'am.
Ah, bar and... Pero may tumutugtog din ba?
Opo.
Ah, anong oras nang nagtutugtog?
Yung ano tugtog po ngayon, DJ lang po ngayon.
Ah, DJ lang ngayon.
Every ano lang po yung tugtog namin. Tuesday up to Saturday.
May accommodation dyan? Meron ding accommodation?
Doon po sa may terminal.
Ah, doon naman sa dulo. Sige, ma'am. Thank you. Thank you po. Ganda, oh. Bahay mo. Ganyan, oh. Bahay yan yun, oh. Bahay, di ba? Bahay. Oh. May mga bahay na in front of the beach lang. Oh, ito, I'm not sure if bahay din or private beach hours. Ah, hindi. Yeah, wala pa yan.
Puta, happy bar.
Sa Happy Bar. Hi, Doggy! Ayan. Tapos, ito, may mga massage. Si Aldabia. Aldabia.
Two swims a day, almost 2 hours.
Ang rates nila. Ayan po ang rates nila. Ayan. Ano na kasi dito eh. 5:56. Ayan, mga spa din to. Pero si Summer House, ay sa Summer Homes, si Summer Homes, may massage parlor siya. Ayan, ito si Summer Homes. Sa tapat mismo siya ng ano.
Sa tapat mismo. Pero medyo malayo yung mga rooms niya sa beach. So, wala dito yung talagang paglabas mo beach na. Although yan, mga tapat. Tapat na pagbukas mo ng pinto, lalakad ka lang ng kaunti, beach na. Ayan, check nyo na lang ang Facebook page nila. Pero maganda din sa Summer Homes. Ayan. Lakad-lakad lang kami. Lakad-lakad. Kasi bukas, didiretso na kaming El Nido. Naghanap din kami ng kakainan namin actually. Eto, beach barn. Beach barn. Ayan, resto bar siya. Beach barn. But I guess walang accommodation dyan.
Oo. Para medyo Maabot yung ano niya. Yung mga ganyan, no, sa may ulian ng bangka nito.
Ito yung kanila palang tour package. Tour package. Pare-pareho lang din naman. Tapos na kasi kami mag-island hopping kanina. Eto, bahay lang din. Ang saya, no? Bahay mo ganyan, no? Diba? Tapat na tapat ng ano, dagat. Ayan, summer journey.
Marami tour.
Pinakang dulo na yun, kinuwit ko na kanina.
Oo, marami. No, babe, no? Marami, tsaka iba-ibang group. Eto, bago lang siya. Parang bago lang yan. Wala pang ano, ginagawa pa siya eh. Wala pang siya occupied. Ayan, spa, kabungan. Sorry, ang gulo ng camera ko. Tapos ito, ano din siya, maraming tao na. Kasi it's happy hour. Anong ano to? Wala nakalagay kung anong bar siya. Pero happy hour na kasi. Sorry, magulo yung camera ko. Eto, Malaika. Check nga natin yung menu dito. Parang it's a handcrafted beverage. Premium, cocktail, mga cocktail, cocktail din. Pero meron silang ano, barbecue.
Ay po.
Food. Fresh cook a la carte. Ito, Malaika. Papaluto. Paluto ba yan? Ah, paluto.
So, ito, spa again, hidden spa. Spa, spa. Ah, ito madami. Ano na nga ba to? Ito yun oh, yung Barton Bar. Ah, Barton Bistro pala. Sorry. Barton Bistro siya. Yan, ang dami lagi dito. So, mga nakapwesto na sila dyan.
Mga
Happy hour. Merong happy hour na buy any two local beer for 160. So, yun yung promo nila. Tapos, ito Asian. I think may accommodation din dyan. Ayun o. Sa taas. Tapos, may restaurant din siya. Ito. Port Barton. Asian. Ayan. Ah, Ausan pala. Sorry ah. Ausan. Ausan. Yan yung Ausan. Number 1 siya doon sa list na nakita ko na recommended ng Palawan Tourism dito sa Port Barton. Number 1 siguro best accommodation yan. Ganon. Yun yung nakita ko. So, dyan kami dapat magbubuka. So, puno na siya. Fully booked siya. Tapos, check nyo na lang yung Facebook page. Mabilis naman sumagot yung ano, parang nasa 6,000 ba ayon? 6,000 o 4,000 ata yung supposedly na ibubook ko. Tapos, ito may convenience store dito.
yan, sabihin.
Yan, sa tabi ng Ausan. Convenience store. Medyo madilim na kasi nga, ano na, gabi na. Wala na kasi kaming time tomorrow na mag-ikot. Yung ano, sand dito, parang sa Boracay din. Sobrang pino. Pero syempre, mas pa rin yung Boracay. Pero maganda yung beach dito, pino. Yung sand niya, pino. Ito yung street na to, papuntang terminal yan pag diniretso mo. Yan. Terminal Port Barton. Ito, nail studio. Ayan, may nail studio. Yan, nail studio. Nail studio. Ah, hinahabol kami ng ano, tubig. Billiard, Highlander Hostels. Pero parang ginagawa siya. Ginagawa pa siya. Tapos,
Pag gusto na ng ating bestseller.
oo, eto, ano pa siya, oh, vacant space. Siguro mo gagawin din to. Hotel. Hostel. Tapos, merong masarap dito na gelato.
Ice cream.
Na ice cream. Yun. Nandoon.
Ano pangalan ng ano nito? Rooms available. El Bocero Inn. Ayan. O, El Bocero Inn. Meron dyan. Yan. Beachfront din yan. And nandito yung Gelateria di Barton. Masarap yan. Masarap. Yan. Nasa ano siya? 100, magkano babe? 100 yung isang scoop.
100 yung one scoop. Oo.
Oh, pero madami naman na siya. Tapos, 180 dalawang scoop. Then 200. Magkano yung 200 ano? 50? Tatlong scoop.
200 pang good for
Yeah. Pantatlong scoop. Tapos dito kami naka check-in sa Elsas. Sa Elsas Port Barton. Pang-anim siya dun sa number 4 yata dun sa list ng most best accommodation dito sa Port Barton. Ayan. Mag-ano na lang separate na video for Elsas. Dito kasi ano eh, yung tsinelas, iiwan mo siya sa baba bago ka umakyat doon. Kaya nga kanina kapalit yung tsinelas namin ng babae. For the restaurant naman, kasi yung amin, nandoon. Beachfront kami, beachfront. So, yun yung accommodation namin. Alam, may gintong aral dito.
Mga yung gintong aral dyan.
Marami palang doggy dito, guys. Pero mababait naman yung mga doggy. Ayan, ito another Natibo.
Net.
Yeah, that's it, Natibo. Kasi kanina pa lang, alas 5 pa lang may kumakanta-kanta na dyan sa Natibo eh.
Pwede tayo mag-order.
Check lang muna natin yung menu nila. Ah, grand opening siya. Ito na yung dulo. Meron pa dun. Meron pa dun. Mga siguro mga ilan-ilan na lang. Pero we will not go there na.
Ito yung main road.
Ito meron pa dito. White party.
Ito main road.
Yeah, ito yung main road din.
Papuntang terminal mismo.
Na natin, babe. Gusto mo i-check yung menu?
Yun lang, kain mo.
Pero, more on ano ata sila eh, party-party. Seaside Cocorico. Ah, ito yung Cocorico. Oh, yan. Cocorico.
Sabi ni Kuya, saan yung
Ha? Yung masarap na barbecue dito daw banda yun. So ito, may mga art collective. Mga may tattoo. Ayan.
Actually, kahit di na sila mag-tricycle.
Huwag na kayo mag-tricycle ha.
Ay, huwag na i-promote.
Pag bumaba. Ay, hindi naman.
Hindi na sila mag-tricycle, tulong na lang.
Kung pwede kayong pwede kayong mag-tricycle. Tulong na yun sa mga lokal dito. Pero sobrang near lang. If kung sakaling nandito lang naman sa beachfront yung ano ninyo, yung location ng accommodation ninyo, sobrang lapit lang din naman kasi.
Top road.
Oh, rough road lang. Ang dadaanan dito sa likod. Ano nga ba yun? El Rico. Ate, saan yung El Rico?
El Rico, Cocorico.
Ay, Cocorico pala.
Sige po, straight lang yan po.
Doon.
Ay, may ilaw na yan, oh.
Ayan. Sige, salamat.
May ilaw na blue yung motor.
Salamat po. Thank you. Ayun, yung Cocorico kasi is isa sa mga pinupuntahan dito sa gabi pag gustong mag-happy-happy, ganun. Kasi marami daw talaga dito. Dito sila nag-iinom, dito nag-ano.
Oh, we need to buy ref magnet for the collection.
Ayun. Tara, bili tayo.
Ah.
Bili pala tayo ng ref magnet kasi para ano na. Ayan. Ref magnet. Para bukas diretso na kasi hindi na kami makakapamili bukas. Alas 8 yung yung oras ng time namin papuntang El Nido. Mamili tayo.
Yay!
Magkano po sa ref magnet, ate? 150 pesos. Bakit parang ang mahal naman ng ref magnet? Pero, ayun nga. Isa lang bilhin mo, babe.
Dalawa, pati doon sa ref sa office.
Oh, sige. Okay, go.
Pero gusto mo ba tomorrow na?
Wala na tayo, hindi na tayo makakagala dito tomorrow.
Mhm.